Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Longos! Saan sa Longos? Malabon? Malabon na yan, di ba? May taga Barangay 14 Caloocan. Taga Longos, Malabon yan. Ito yung papel lang gagamitin sa kanya. Ito yung nakulam. Paglalaruan natin na nagkukulam dyan. Okay. O, na elemento, di natin alam. Pero alam ko na basta kulam. Parang, mahal na Diyos Ama, gamitin mo akustamento ako sa kapat na matawag kung nagpapasakit kay Juliet na pumasok sa katawan ni Juliet, kay ni Darling. Ipuin niyo siya at magpasal. Walang nangyari sa kanya. Gusto lang namin matawag na nagpapasakit kay Juliet na pumasok kay Darling. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, tingin nakipakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Juliet na pumasok kay Darling. Toto Domini, likum sa likum, Kit sa lorong, Yugore, ay sa lore, Elizabeth, natak, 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 sa pamata, at akat, lima. Akabadyo, Eric Salbala sa tambo niya, Nabiray, Mariel, Diam, Sil. Pasok! Clip mo. Tatanggalin mo yung nilagay sa likod niyan. Ano nilagay mo sa likod niya? Ano nilagay mo sa likod? Sagot! Ano nilagay mo? Karayong! Hindi pa ako magpapatay ng dami. Lagyan mo karayong, bubunutin mo. Tatanggalin mo. Oh. Titigilan mo na yan, ha? May kasama ka paggawa. Ikaw lang? Oh. Maraming karayong nilagay mo, isang bandel. Ha? Para kang mananahi, ah. Dami mo nilagay, ah. Para tusok-tusok, ha? Gamitin mo dalawang kamay mo, dukutin mo sa likod niya. Please! Ayan, gamitin mo, ha. Titigilan mo na yan, ha? Titigilan mo na! Unang bunutin mo. Gumagang? Ha? Juliet, nagagang na? Ano? Pero nabubunot. Ha? Bunutin mo yan, ha? Karayom-karayom ka pa nilalagay, ha? Malapit ng doon. Bata ka pa, matanda? Tanda na. Tanda na raw siya, eh.
Taga saan, Bimbo?
Taga saan ka mangkukulam? Taga saan ka? Saan nga malapit? Eh, lahat ng mangkukulam kilala ko dyan. Saan ka malapit? Taga saan ka? Sabihin mo lugar. Hindi ko na ano yung ano, pangalan mo. Saan lugar ka, matanda? Saan lugar?
Cover ko.
Sa cover ko. Meron doon.
Taga roon ka lang sa kanila? Naman magaling ka mangkulam, eh. Gumaan na. Ah, ganun, ganun yung masakit mo. Meron pa? Oo, nabawasan. Tanggalin mo yung sakit, marami ka nilalagay, hindi pa ako magpapatayo ng tailoring eh. Pinupurda mo yung likod niyan eh. Ilan ba talaga kayo gumawa? Marami kayo, di ba? Bago nung ito. Titigilan mo na yan, ha? Ha? Alam mo, dito yung pupunta, mahuli ka. Ulitin mo pa. Lakasan mo kasi. Sigurado ka. Pahiyain kita, puntahan kita doon sa bahay nyo. Gusto mo, puntahan kita doon sa bahay mo? Ha, sabihin ko, mangkukulam ka. Bakit? Nahiya ka? Ha, sagot! Lakasan mo! Nahiya ka? Sigawak ko talaga ito, mangkukulam ka. Sunugin ka ng buhay. Ha? Titigilan mo na, ha? O, titigilan daw. Ito po yung ginagamot ko sa kahabaan ng Tanigi. Barangay 14, dito sa tapat ni Boss Bimbo. Pakita mo yung karatula yan. Ayan ang bahay ni Boss Bimbo. Yung may karatula na yan. Nandito kami sa kalsada. Ginagamot ko ang babae. Ano, meron pa na wala na?
Tayo ka, Sky.
Okay. Na?
Paano mo sa kanya yan?
Galit.
Tatanggal mo lahat.
Meron pa ba? Wala na.
Kamay mo.
Nabawasan. O, sige, upo ka. Hoy, mangkukulam! Mami ka na, may kasama ka dyan. May kasama ka. Ano? Eh, bakit hindi mo natanggal, hindi mo naubos lahat? Ubusin mo! Ubusin mo hindi! Ubusin mo. Wala lang. Ito mo.
Pero ako, hindi niya ako makulong.
Ay, hindi ka naman talo eh.
Ah.
Kaya sister mo lang ito eh. Ay, yung sister mo, kilala mo yan. Si Ana. Hoy! Kilala mo, di ba? Hoy! Kilala mo ito, jamming-jamming ka mag-tawag niya, ginagawa niya. <laughs> Yung umali. Di ba ba yan?
Zumba?
Oo.
Ah, nagsusumba siya?
Oo. Kasama mo magsumba yan, di ba? Sagot!
No, Kaya parang naano
<laughs> Tapos, magsumba-sumba ka pa.
parang naaano ko ngayon, eh.
Hindi kayo talo.
Ah, hindi
Sumba-sumba, ha?
Matanda siya.
Ah, senior na. Parehas pa rin. Pero hindi kayo talo.
Ah.
Ano, magsumba-sumba kayo na yan, ni Ana. Ha? Sagot!
Ba't naiinggit siya, wala naman na ginagawang masama sa kanya.
Ha? Tatanggalin na kapag nakatuwaan ka lang naman. Oo, nakakamatay tuwa. Tignan mo kung meron pa.
Bimbo, ba't naiinggit siya, wala namang ginagawa sa kanya si Sky, ano ba yun?
Wala na. Na? Tatanggalin mo! Kahit ano, huwag mo tanggalin yung ano yung konti, tanggalin mo. Kalugar niya, malapit sa cover ko. Sister ni Ana. Ni Ana. <laughs> Magsumba-sumba pa kayo. <laughs> Pero hindi talo, Ana. <laughs> Alam mo, mangkukulam, hindi talo.
Ah.
Pagkaibigan, hindi ka talo. Oh, sige, Juliet. Ah, hindi na siya ganong masakit.
Lakad ka nga ga.
Hindi, sa tuhod pa.
Hindi, sa kanya yung pagsuot, May.
Paubos mo sa tuhod. Patong mo pa mo tuhod mo ka.
Pagsuot ng gamit.
Patong mo. Yan, patong mo tuhod mo, patong mo. Sige, tuhod niya, mamahirapan niya lumakad. Yan, tanggalin mo yan. Dami-dami mo karayong. Kaya gumiginawa. Ha?
Sino kaya?
Ubusin mo yan, ha? Kabila pa, meron pa. Kumang na sa tuhod mo. Juliet. Ha? Nawala na yung mga karayong.
Lapit mo
Karayong na ito nilagay mo sa tuhod niyan.
Lapit mo para makita.
Hindi sila kita lahat.
Bakit ka naman kasi pinagtitripan niya? Sige, lumakad ka, Juliet. Dito, tutukan siya hanggang doon, Juliet. Tapos bumalik ka sa akin. Yan, lakad ka, Juliet.
Tutukan mo raw siya.
Lakad.
Sige, diretso lang.
Pag dami-dami mo karayong na yan, parang nagpagtitripan ka talaga.
Ano pakiramdam mo, Juliet?
Yuko ka. Yuko. Yuko.
Na? Sakit na lang yung tusok, wala na. Ha? Isa tuhod, wala? Nawala? O, na yung sakit na lang sa likod. O, sige, sige. Sige. Na?
Wala yata siyang balak.
Wala ka ba balak magtanggal ng sakit niya? Tanggalin mo sakit! Sige, sige, mangkukulam, ikaw lang. Ikaw lang pumasok. Tanggalin mo na yung sakit. Alam ko, magaling ka magtanggal ng sakit. Yung sakit na lang, wala na yung tusok ng karayom. Yung sakit na lang, tanggalin mo. Tatanggalin mo yung sakit, di ba? Dasalan mo. Dasalan mo yung sakit niya para mawala na yung sakit. Yung sakit na lang ang tatanggalin mo, hindi na yung tusok. Yung mga naiwan ng sakit, dasalan mo. Hindi masama mangkulam, kung salbahe ang kukulamin.
Tama.
Oo.
Pero pag walang yan, pwede.
Ako, inamin ko, ginagawa ko yan eh, sa mga salbahe. Pero hindi ko kinukulam mo mabait. Sige.
Eto sa ano rin pinasanib lang yan yung gawa ng
Upo ka lang dyan.
Tanggalin mo yung sakit, dasalan mo.
Ma.
meron nagagawa na
Titigilan mo na yung kulam-kulam ha. Ikaw mangkukulam, pag nahuli kita, yari ka na naman sa akin.
inanuhan ng karayom.
Titigilan mo na.
Tulin.
Dito yun, pinagbigyan ng
Sagot!
Tulin.
Ilang beses na kita nauhuli, sabi mo lang titigilan mo.
kilala ko. Diyan, Martes pa din.
Ha?
Dito, big na pangalan.
Lagi kita nauhuli. Pangilang beses na kita natawag. Sagot!
Si
Maraming beses na.
na ano nilagyan ng tayo.
Nakaraan, kinulam mo yung taga-samatan. Oo, gusto mo patayin. Ginagawa ng kapatid. Diba? Pero ngayon, titigilan mo na yan.
Ayun pa rin sila.
O, sige, titigilan mo na. O, tingnan mo kung wala na sakit, ganun eh mo. Kailan pa yan babalik? Para matanggal mo, ilan babalik yan? Biyernes, sa Biyernes lang. Pasok pa yung kasama nito mangkukulam. Ikaw, magtatanggal ka. Sagot! Ikaw na talaga yan. Ba't nilagyan mo ng karayom? Hindi mo naman natanggal sakit. Inutos lang ba sa'yo yan?
Hawakan mo nga, ma. Ikaw nga, ma. Nangalay.
Alam ko, hindi ka maiinggit sa tao. Inutos ng anak mo. Ha? Sagot! Aminin mo ito, inutos ng anak mo? Apo mo? Ba't ka na magkaka-interest ka na hindi naman yan taga ron doon? Hindi taga ron yan. Ano kung kinainis mo sa babae na taga Juliet, kay Juliet, sa tao na yan? Ha?
Anong kinainis mo kay Juliet?
Wag mo Ano lang po, yung kung saan man siyang bigay.
Ha? Sagot! Napagtripan mo lang talaga. Sumagot ka! Ano ba? Trip lang o ano?
Lagay niya sa altar kasi ginagamit niya dun sa loob, eh.
Lakasan mo!
Meron din siyang altar.
Trip lang! Nabawasan ba, Juliet? Ha? Hindi na ako na magtatanggal.
Yung anak ko rin missing, eh, sa barko.
Sigurado ka, titigilan mo na!
Sabi niya buhay ang anak mo.
Lakasan mo!
Ginagabayan ko, kinakausap ko yun. Sabi niya. Totoo naman buhay, eh.
Sigurado ka wala nagpagawa sa'yo na to?
Kasi yung 4 na nawawala, hindi naman talaga sila namatay, eh.
Ha? Hoy!
Nalagay sila eh, ito pong ano, yung nalunod na ano.
Dito lang ako sa tapat ng DDT to. Dapat kita mo yung mga daanan. Yan, yung mga daanan yun. Sige. Yan, DDT to, daanan yung Skyway. Ng dagat-dagatan natin nyo.
Sa Orca Hill,
Kaya ano ka, titigilan mo na ha. Hoy! Titigilan mo na to, kawawa yung tao na to, ha? Sige. Eh, malaki nawala, Juliet.
Opo.
Mabigat. Ha? Unti-unti na yan, dasalan mo lagi yan, ha? Para mawala, ha? Lagi mo dadalawin yan tuwing alas 6 ng gabi. Dasalan mo at tanggalin, ha? Punta mo sa spiritual yan, alas 6 ng gabi. Ha? Hindi kulamin at tanggalin, ha? Pupunta mo siya lagi. Sa spiritual. Pagamutin mo. O, sige. Alis ka ng pangalan na itong babae mataba. Pangalan nito. Ha? Dati. Alis ka na mangkukulam. Galing! Hoy! Magluluto ka pa! Sino ka? Ano nalala mo? Wala ka maalala? Hoy! Sigurado ka? Ang dami mo sinabi. May pagkain ka agad ang <laughs> mamaya na pagkain, hindi ka mapapayat. Lusog-lusog mo para Pedrolax. Mga bata pa. <laughs> Pedrolax. <laughs> Mga bata pa. Ano? Wala na. Oh, hindi ako nagpagaling dyan ng Diyos Ama. Momento lang ako. Sabay kayong dalawa. Gumaang na, ano? Hoy! Sabay kayong dalawa sa akin. Mahal na Diyos Ama. Sabay kayong dalawa. Mahal na Diyos Ama. Salamat po. Nagpapagaling na kay Juliet. Amen? Amen. Amen. Kamay, kung tanggal na ba? Matanggalin. Nabawasan na. Okay na. Eh, tayo mo, tignan mo kung may nararamdaman ka kung masakit. Hindi ka may pagkain ka ng pagkain, hindi ka mapayat. <laughs> Pagkain ka. Ano, mag na, ganun mo, Juliet. Konti na lang. Ako na magtatanggal, Juliet. Dito ka. Juliet.